Ayan po. Ngayong gabi po ay nagluto ako ng kalderetang, hulaan nyo. Anong karne to? Ito po ay kambing. Yan. Ang pagluto po ng kambing ay kailangan hindi maanggo. May mga sekreto para hindi maanggo ang pagluto ng kambing. Yan. Unang-una, asin. Ikalawa, luya. Ikatlo, kalamansi. At ikaapat, kape. Yes, kape. Alam niyo ba na ang kape ang pinakamaganda pampakuha ng anggo o kahit sa mga bituka ng lamang loob ng baboy, ay yun ang pinakamagandang ano. Di ko pa ito natitikman. Lagay ko na ang ketchup. Medyo maanghang po para mawala ang anggo. Ito ay napakasarap. Special po itong karne ito, pwede ito sa high blood. So, titikman ko muna yung sabaw. Napakasarap. Kulang pa ng asin, pero sarap na. Wait lang, maglalagay ako ng asin. Ayan. Ito na saktong luto ng kalderetang kambing. Napakasarap. Ayan, come on, let's eat. Ito po ay napaka safe kainin ng high blood kagaya ko. Ayan po. Ayan, check natin. Hindi ko na po naputol ito kasi matigas. Wala akong pangputol ng kuan. Ayan. Yummy. Wow. Napakabata pa po ng karne kaya madali lang na luto at lumambot. Ayan. Thank you for watching. Kain tayo.